Alright guys, mukbang time with lechon manok. Ginawa ko to sa air fryer namin. And I have a rice here and kimchi and water. Ito lang muna yung kakain ko guys kasi lagi na ako nagbumukbang, so I try na nagda-diet ako. This one is healthy because I didn't use any oil of this. Air fry lang on. So, and one cup of rice. Hapunan ko na to guys. Okay? So, kain na tayo. Ako ang gumawa nito guys. Oh, init. So, nilagyan ko siya ng tanglad. Uh, what do you call this one? I forgot. It's okay. And onion leaves. And sibuyas. <laughs> And I put some garlic inside too. So let's see. Okay, let's try these legs right here. Mm. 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 Looks like lechon manok sa Pilipinas ah. Hindi. Pagpaano tikman. Mm. Not bad. Tirahan natin yung pare guys kasi baka magalit. Hmm? Mas better yata to. Kasi yung ano, crunchy. Mm. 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 Sarap. Mm. Masarap talaga guys pag ano, homemade. Yung hindi commercialized, ikaw magluto. Kaya pag may chance kayong magluto, huwag kayong aasa sa pagkain sa labas. Kasi mas masarap pa rin talaga pag ikaw magluto. Kasi <coughs> <coughs> Oh. Kasi sa commercial o sa mga <coughs> commercial na, halimbawa, maglagay sila ng one tablespoon, tablespoon na asin. Kung hindi kulang yun, kung ikaw magluto, homemade, lagyan mo ng one point five. So, magiging masarap. So, yan yung example. Kaya mas masarap talaga magluto pag may time ka, yung homemade. Yun na. Kasi yung mga commercialized is may recipe na sinusunod yun. Ako yung recipe, recipe. Pero kakainin ko pa rin. And always came out good, tasty. Sarap guys, sarap. So ito guys, malasa. Dito pa rin guys oh. Ha! Bawang. Ihalo natin sa kimchi para hindi masyadong masagwa. Mmm. That's good. So baka sa akala nyo guys, sobra kong malakas kumain. Akala nyo ubusin ko itong buong lechon manok. Kaya ko ubusin. Pero ngayon, ititira ko yung kalahati. Pa, kasi may kakain pa eh. Hindi lang naman ako kakain dito sa bahay namin. May mga tao pa, may mga kasama pa akong hindi kumain. So, ititira ko yun. So, kinain ko yung half. Sa bago sa bago pa lang sa YouTube channel ko, please subscribe. Please like, share, and subscribe. Thank you for watching guys. Di pa ako tapos. <laughs> Kumakain pa ako. <laughs> Sarap ng ano, came out ng niluto ko sa air fry. Sarap. So ano, next time. So ito palang chicken na ginamit ko is yung maliit na chicken. Yung Cornish. Cornish, Cornish, Cornish chicken. Tawag. Maliit siya, maliit. Ganito lang kalaki. Oh. Nakabalot. Like four fifty ah.
Hi.
Gusto mo kumain, Chance?
Yeah. Wow.
Ah.
Uh,
Dito wala yung baby ko.
ah.
Guys, gusto mo kumain?
Huh?
Sarap. Kinakain ko yung mga rekado, guys. Oh. Bawang, sibuyas, haluan ng kimchi para hindi masagwa. <laughs> Mm. Sarap talaga, guys. Ah.
Ah. Sarap. Ah. Thanks God. Ah. Alright guys. Thanks for watching.